Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Um, kamusta po kayo mga Leo? Um, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Pasensya na po kung natatagalan ng pag-upload. So, um, titi- maghingi po tayo ng energy update ninyo mga Leo ngayong buwan ng November. So, general reading ito, pwede mag-resonate, um, pwede hindi. Um, kung hindi man, ipabayo po natin sa iba, ibigay po natin sa iba, no? So, um, thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At hingi tayo ng gabay, no? Itong sa buwan ng February. So, simulan na po natin mga Leo. Okay, Leo, no? Um, minsan may times na naboboring ka, no? Parang may hinahanap ka ng isang bagay na na parang kulang, no? Kulang sa sarili mo. At at nararamdaman mo sa sarili mo na um, parang um, hindi ka masaya, no? Hindi ka masaya sa sarili mo na na merong, meron, meron ka ng, meron ng binibigay sa'yo or meron pang nag-aantay, no? Pero um, hindi ka, i, sa sarili mo, hindi ka pa nagkakaroon ng um, satisfaction, no? Parang nakukulangan ka pa, no? Pero um, wag ka, wag po kayo mag-alala kasi um, Ang ilan din, no, sa inyo, may mga celebration na na mangyayari, no, sa inyo. Ang ilan siguro sa inyo may a-attend, may a-attend ng kasal, no? May, or may a-attend, a-attend kayo ng piyesta, or meron kayong pupuntahan ng mga event, no? So, meron ditong angel number is four four. So, um, search niyo po yan, four four. Um, may mensahe rin po para sa inyo dyan. Huwag po kayo mag-alala kasi, um, stable naman ang iyong finances, no? Kahit medyo, kahit medyo mabagal ang flow ng iyong pera, at least nagkakaroon ito ng continuous, no? Tuloy-tuloy lang ito. Um, siguro kaya, kaya po siguro kayo naboboring, parang, um, nafe-feel nyo sa sarili nyo na, um, ba't parang ang tagal, no? Parang ang tagal lang dumarating yung mga hinihintay nyo, no? Pero kung tutuusin po, um, unti-unti nyo na pong dumarating sa inyo, no? Um, may hinahanap, may hinahanap, siguro nagma-, ang ilan sa inyo nagmamadali, no? Um, parang may hinahanap pa, no? Parang nagkukulang pa, no? So, wag po kayo mag-alala kasi, um, kailangan nyo lang pong maging patient, no? Kung ano man tong mga tinatrabaho ninyo or pinagsusumikapan ninyo or mga, um, siguro ang ilan din sa inyo gustong magtayo ng bahay, no? Magkaroon ng sariling bahay. Kaya lang, um, siguro yun nga, nag-aantay pa kayo ng, um, yun nga, ng financial, um, parang natatagalan kayo, no? So, um, wag pong masyadong magmadali, ang um, mag-patient, ang mag-patient lang po, no? Patient lang po, um, para hindi po magkaroon ng, um, problema kasi ang ilang, minsan po kasi pag nagmamadali, no? Um, parang nagkakaroon ng, um, ambir, yung aberya, parang mas lalong tumatagal or, um, parang nagkakaroon ng yung hindi tumutugma sa mga desisyon ninyo, no? Kaya, um, be patient po kung ano man tong mga <clears throat> um, pinapangarap ninyo, no? Huwag po kayong masyadong maboring, um, kunti, dahil tuloy-tuloy naman po yung blessing na dumarating sa inyo, no? Kahit medyo, um, slow, slow siya, pero surely naman po na da-, darating at darating yung mga blessing na, um, hinihintay ninyo, no? So ano pa, ano pa ang message sa inyo, Leo?
Okay, Leo, no? Ah, so ang ilan sa inyo, ang ilan sa inyo, um, nagkakaroon din ng, siguro may nagkakaroon din kayo ng may mga problema, no, na dumarating sa inyo na um, hindi nyo alam kung kung paano nyo ibabalanse, no? Or kung paano nyo um, magkakaroon ng yung parang magkakaroon dito ng mga idea na gusto nyong masolusyonan. Kung, pa, kung paano nyo ma isasakatuparan, no? So, um, minsan po, um, siguro yun po, minsan naboboring kayo kasi nga, um, parang hindi nyo alam kung paano mag-uumpisa, kung paano nyo ibabalanse yung mga dumarating na, um, na problem sa inyo, no? Kailang, ang kailangan nyo lang pong ibalanse, no? Huwag pong magmadali. Kailangan nyo lang pong maging matapang. Kailangan nyo lakasan ng iyong loob, no? Para um, hindi kayo magkaroon ng um, problema sa iyong sarili, no? Kailangan lang dito ng tapang, lakasan nyo ang iyong loob, no? Kung meron mang nagkakaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan, no? Kung meron mang um, lu- kung meron mang nag- nagagalit or lumulusob sa inyo na parang gustong magkaroon ng um, away, um, kailangan niyo po silang pakalmahin. Um, huwag po kayo basta-basta din um, susugod or huwag po kayong basta-basta makipag-away kasi um, kailangan niyo pong ibalanse, no? Ibalanse niyo po kung ano man tong um, pinoproblema ninyo. Siguro nagkakaroon din kayo ng um, hindi pagkakaunawaan sa mga thinking, no? Kaya minsan um, masyado kayong nag-overthinking din, no? Kaya parang hindi nyo nababalance yung sitwasyon. So, kailangan nyo lang, kailangan nyo lang po talaga maging patient para magkaroon ng um, um, kasagutan itong mga um, parang um, natatagalan ka or um, nagkakaroon ka ng problema sa mga inaantay mo, no? Kailangan nyo lang pong ibalanse at at meron din um, kailangan nyo pakalmahin yung sarili ninyo, no? So, ang ilan din sa inyo dito, no, um, nagkakaroon siguro din ng mga, yung may mga naaalala kayo, no? May mga naalala kayong problem na dumating sa inyo na paano nyo masusolusyonan, no? Kaya siguro minsan nalulungkot, nalulungkot po kayo dito, no? So, ang message is, kailangan nyo lang pong maging matapang at lakasan ng loob at maging pasensya, no? Sa mga nai-encounter mo, no? So, hingi pa po tayo ng message sa inyo, um, Leo. Okay, Leo. Water. Drink more water and eat foods with water and then and them. Sucks up fresh fruits and veg and vegetable. So, uminom yung itong um, itong mga nai-encounter nyo, no? Nai-encounter nyo na problem sa inyong sarili. Siguro nagkaroon din kayo ng problema sa pera, no? Nagkaroon din kayo ng problema dito sa pera, kaya parang um, gusto nyo, <laughs> parang gusto nyo makipag-away about dito sa pera, no? Pero ang sinasabi po sa inyo dito is, um, kailangan nyo maging pasensya, no? Pasensya po. At uh, lakasan lang ang loob, no? Um, huwag pong makipag-away, no? Be patient po. Um, dahil unti-unti nyo naman po yung makukuha yung solusyon ng problema ninyo, no? But, uh, sa tamang pa- pamamaraan, no? So, um, maging mahinahon. So, uminom ng maraming tubig at kumain ng masustansyang pagkain at kumain ng mga fresh na prutas at mga gulay, no? Yan po ang message sa inyo um, para hindi kayo masyadong mag-overthinking, no? Pakalmahin po ang sarili at mahalin, no? Mahalin nyo rin po yung um, ang sarili or yung kung meron ka mang taong um, nagbigay sa'yo ng problem, ah, mahalin nyo po sila, mahalin nyo rin po sila. Kasi kumbaga nakakalma nyo or napapakalma nyo rin po sila para magkaroon kayo ng pagkakaunawaan sa isa't isa. So, no, Leo, um, yan po, yan po ang message sa inyo um, for this month of February, no? Thank you, thank you so much, and thank you, thank you for watching, and God, God bless po. Thank you.